Mahigit sa isang buwan na nang umatake ang Hamas sa Israel, kung saan hanggang sa mga araw na ito ay patuloy ang bakbakan sa rehiyon na siyang dahilan sa tuloy-tuloy na pag-advance ng Israel sa Gaza hanggang sa umabot na ang kanilang puwersa sa Al-Shifa Hospital, ang pinakamalaking ospital sa Gaza, dahil ayon pa sa Israel na ito daw ay ginagamit na command center ng mga teroristang Hamas. Ngayon tatalakayin natin ang update sa digmaan sa Israel, ang bakbakan sa mga tunnels ng Hamas sa Gaza. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv. Ang Al-Shifa Hospital ay ang pinakamalaking ospital sa Gaza na kasalukuyang war zone na ngayon dahil sa walang tigil na pag-atake ng Israel sa lugar dahil ginagamit daw itong command center ng Hamas na sinasang-ayunan naman ng mga Amerkano. Dahil dito palaging nag-a-upload ng mga videos ng mga Israeli para ipakita sa buong mundo na totoo talagang ginagamit ng Hamas ang ospital bilang command center, habang ginagamit naman ng Hamas bilang propaganda ang sitwasyon para makakuha ng simpatya sa mundo na inaatake ang mga inosenteng mga Palestino na nasa loob ng hospital para mas lalong dumami ang magagalit sa Israel at ginagawang human shield sa mga pasyente sa ospital. Pero hindi maikakaila sa mundo ang mga ebidensya ng Israel na ginagawa talagang command center ng Hamas ang Al-Shifa Hospital. May pinalabas na video ang Israel na nalaman nilang may tunnel sa ilalim ng ospital kung saan nadiskubre nilang napakaraming mga armas ang nakalagay sa lugar. Armas ng mga terorista. At ang mga armas na ito ay A K forty-seven, mga pampasabog tulad ng hand grenades. Hindi pa inilalabas lahat ng Israel ang detalye dahil hanggang sa mga oras na ito ay patuloy pa rin ang kanilang operasyon sa lugar. Pero ayon sa military chief ng Israel na ngayon ay nasa Gaza at nagbigay sa kanyang assessment sa sitwasyon ng progreso ng I D F or Israeli Defense Force na malapit na daw nilang mawawasak ang kabuuang puwersa ng Hamas pati na ang mga infrastruktura nito para tuluyan ng bumagsak ang Hamas sa bahaging norte ng Gaza.
Ang ibig sabihin ng Israeli military chief ay ang mga tunnels ng Hamas sa Gaza, ang pinakamalaking strategic asset ng Hamas, kung saan ginagamit nila ang mga tunnels na ito para doon itago ang kanilang mga armas. Ito rin ay ginagamit ng Hamas para makapag-smuggle ng goods sa loob ng Gaza at kung ano-ano pa. Ginagamit rin ang mga tunnels na ito ng Hamas para sa kanilang pag-atake sa Israel. Ayon pa sa ibang report sa media na sa loob rin daw ng mga tunnels itinatago ng Hamas ang kanilang mga hostages. Kaya ito tinatarget ng Israel para iligtas sa mga hostages at higit sa lahat ay para i-paralyze ang pwersa ng Hamas dahil kung mawawasak ito ng I D F ay paniguradong mawawala na ng mga ruta ang Hamas sa kani-kanilang pag-atake or pag-counterattack at tuluyan ng babagsak ang kanilang kabuuang pwersa sa Israel. Para mawasak ng mga Hudyo ang mga tunnels ng Hamas ay meron silang sinusunod na tatlong proseso. Una ay hanapin ang mga entrances ng mga tunnels na nakakalat sa buong Gaza, kung saan minsan ay nasa isang bahay, ospital, eskwelahan, at pag natukoy na nila ito ay magdi-deploy kaagad ng mga robots or drones ng mga Israeli para i-survey ang buong tunnels para i-map out ang lugar. At panghuli ay di-deploy na ang mga Israeli military engineers kasama ang ibang mga sundalo sa loob ng tunnels at lalagyan nila ito ng pampasabog na tinatawag nilang exploding gel. Pagkatapos ay doon na pasasabugin ng mga Hudyo ang mga tunnels ng mga terorista. Ayon sa I D F na mahigit sa one hundred thirty tunnel shafts na daw ang kanilang nawawasak sa Northern Gaza. Pero hindi pa sinasabi ng Israel kung ilang tunnels na ang kanilang nawawasak dahil sa patuloy nilang operasyon sa lugar na ayon pa sa Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu na prioridad daw talaga nilang wasakin ang mga tunnels sa Gaza para tuluyan ng malumpo ang puwersa ng Hamas. At nangako rin si Netanyahu na talagang hindi lang ang mga tunnels sa Gaza ang kanyang wawasakin, kundi ang kabuuan ng Hamas. Samantala, ang Hamas naman ay nananawagan sa United Nations na kinakailangan na nitong mag-intervene sa sitwasyon dahil pinapatay daw ng mga Hudyo ang mga Palestino sa Gaza nang walang kalaban-laban. Pero ang totoo ay strategy lang ito ng Hamas para makakuha ng simpatya dahil alam naman nilang wala na silang pag-asa pa sa bakbakan at unti-unti nang bumabagsak sa kontrol ng Israel ang Northern Gaza. At higit sa lahat ay parang iniwan na sila ng Iran dahil hindi na nagpaparamdam ang Iran sa sitwasyon ng Hamas.
Na ayon pa sa Hamas ay nagsisinungaling lang daw ang mga Israeli at wala naman daw talagang koneksyon ng mga ospital sa Gaza sa kanilang puwersang militar. Pero hindi maikakaila sa mga videos na ina-upload ng mga Hudyo ang kanilang mga nakikita sa ospital na ginagawa nga talaga itong command center ng Hamas. Pero kahit ganun pa man ay napipressure pa rin ang Prime Minister ng Israel na si Netanyahu dahil sa utos nitong pag-atake sa mga ospital ng Gaza dahil marami sa mundo ang hindi maintindihan ang strategic importance ng mga ospital dahil sa ipinagbabawal ito na atakihin na siyang gagamitin naman ng mga terorista. Pero kung iintindihin lang talaga ito ay estratehiya ng Hamas para kaawaan at makakuha ng simpatya. Pero ang totoo ay ang Hamas ang walang awa dahil ginagawa nilang human shields ang kanilang kapwa, mga Palestino. Sa araw ng ito, November eighteen, ay nag-drop na ng mga leaflets ang mga Israeli sa bahaging south ng Gaza na nagsasabing kinakailangang umalis na ang lahat ng mga local civilians sa lugar dahil sisimula na ng Israel ang kanilang pag-advance sa bahaging south ng Gaza. At paniguradong isang malaking puwersa ng Israel ang aatake sa south ng Gaza. Pero ang tanong na lang ngayon ay ano na lang kaya ang mangyayari sa Gaza kung tuluyan na nga itong babagsak sa kontrol ng Israel? Ibabalik kaya ito ng Israel sa mga Palestino sa pamamagitan ng Palestinian Authority sa West Bank na siyang mamumuno sa Gaza, or tuluyan na itong sasakupin ng mga Hudyo para matapos na ang walang katapusang gulo sa rehiyon? Sa tingin mo, ay gagawin kaya ito ng Israel? Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.